Ayan, basang-basa ako. Basang-basa oh. Ayan, so mga busing, magmumotovlog na po tayo pauwi, no? Parang ulan na, gusto ko pa sanang magtagal dito kaso parang ulan na, masasayang lang yung pinagpapawisan natin, no? Makakuan lang tayo nito, mapapasma. Ayan, good morning sa inyong lahat <clears throat> at kita-kits sa motovlog. Good morning. Ayan, tara na po mga busing. <clears throat> Parang ulan na, dumidilim na. Si kuya nga, sabi niya mag-isang ikot na lang siya, oh, yung tumatakbo na yan, oh. Muna ako. Oh, ayan oh, yung ulap po. Ayan. Sandali at ayusin ko muna yung camera mga busing ah. Sa pagmamadali ko, nasa baba yung mount. Masyadong mababa. Sandali po. <clears throat> Basang-basa ako ah. Sulit yung lakad ko eh. Sandali lang po mga busing ah. Ayan, tara na po. Kamukha ng aso ko. Ito no. <laughs> Mamaya ipakita ko sa inyo. Ano, pero matandang version. <laughs> Matandang version. Let's G. Hanggang dyan lang sa labasan mga busing. Tapos, ay hindi, hanggang dyan lang pala sa kay Biron, sa resort ni Biron. Tapos doon na lang tayo sa tulay. Palabas. Wala na dyan si kuya. Ah, basang-basa yung damit ko ah. Sarap. Yan, wala na din naman yan dyan. Makikita nyo na naman dito yung kan kanina sa pagpapunta natin, okay? So kita-kits na lang tayo doon sa labas mga busing. Yan. Dito na tayo sa tulay. Pauwi. Ang dilim na dilim no. <laughs> Huwag naman sana. Huwag muna, huwag muna. <laughs> Lapit na lang to eh. Nasa tulay na tayo eh. Ganda ng mga baboy nila ah. Yan oh. Ah.
Oh, grabe ah. Ganda ng mga ulo eh. Litson. <laughs> Paminsan-minsan lang yan. Mga 2 months ago pa lang yung kuha natin eh, yung pagpapalitson ko ng ulo na yun eh. Hindi bagay na <laughs> kuan, hindi bagay na madalas-dalasan ng pagkain yan. At isa pa, walang pambili. <laughs> Oh, daming bunga ng papaya oh. Hinayaan lang nila eh. Yan oh. Kaso nakakahiya manguha eh. <clears throat> Kanino kaya yun? <laughs> Pero actually, nasa public place yun, ha? Tinanim nila sa public road. <clears throat> Nasa tabi ng public road, walang pamamahay. Malayo sa pamamahay, ibig sabihin na public yun. Hindi pwedeng akuin ng isang tao lang yun kahit na ikaw yung nagitanim. Kasi nasa bakanting lote, nasa gilid ng daan, no? Gaya nito, walang pamamahay, malayo sa pamamahay. Kahit sino pwede kumuha niyan. Kaso tayong Pilipino ay may hiya din naman. <laughs> Kahit na sabihin natin na ano ba yan, na nasa public yan, pero may hiya tayong Pilipino na sinusunod na minsan binabali natin yung batas na yan, no, dahil sa hiya natin. Oh, laki ng aso ah. Ay, sana dumaan tayo sa palengke ng Barotac, no? Para makakuan tayo, nakatingin tayo ng dilis na preska. Sarap ng kuan eh, tortang dilis eh. Namimiss ko na naman yung tortang dilis oh. Dito na ako nag-crave oh. Sana kanina. <laughs> Para nakadaan tayo sa palengke ng Barotac. Ay nako, malayo na tayo. Dito na tayo sa Pototan eh. Tapos parang uulan na oh. Ayan oh. Kapal na ng ulap oh. Ayan, mamaya konti ulan na to. Hindi na to mapipigilan. Dito sa likod, ganoon din oh. Ayan. Kapal. Pero malapit na tayo eh.
Yan. Ay, ano ba? Yung masarap yung ulam ngayon. Ah, sige lang, may mga pang-ulam pa naman doon sa bahay. Pero walang gulay. Munggo, may munggo ako doon. Eh, yung isa kasi yung pumapasok sa isipan ko na naman eh, yung tortang dilis eh. Ayop na to ah. Tortang dilis. Yan yung pumapasok sa isipan ko. May mga naglalako sana ng isda eh, baka may mga dilis yan sila. Wala pang mga isda yung mga suki natin eh. Doon kina tatay doon wala pa yung isda nila eh. Ganon din dito, wala pa oh. Aroy, nasira yung kadina. Wala tayong gamit, wala rin akong gamit, hindi rin. Alam nyo din naman yan. Wala pa yung isda nila eh. Sa mga naglalako sana baka meron. Minsan may mga dito yan na naglalako eh. Hindi pa rin nila nataniman no. <clears throat> Damo pa rin yung ano. Nagantay pa siguro ng ulan. <laughs> Para mabatay pa nila ng maayos. Hindi pumapasok yung gulay sa isipan ko yung ito. Ay hindi. Kala ko naglalako. Ay, may mga makikita rin naman ako nito mamaya na mga naglalako. Pero sana may kuan sila, may dilis. Ay, may mais oh. Pero may saging ako doon eh. Saging na saba kanina yung inalmusal ko kasama sa kape. Saba na nilaga, tapos may kuan. Tapos may ano ba yan, may bagoong. Bagoong na ginisa. Yun kanina yung pinares ko sa kape. <laughs> Walang naglalako.
Doon sa kabila baka meron. Talaba oh. Talaba. Talaba. <clears throat> Tanong tayo dyan. Ah, wala ring isda. Ayop. Bihira ng mga isda ngayon eh. Ha. Alokbati. Wala tayong magawa. <clears throat> Kung ano na lang doon sa bayang maluto ko ah. Brown out naman. Kakain lang at magpapahinga. Hindi rin naman tayo makapag-play. <clears throat> Pagpasensya nyo na. Dahil walang kuryente. Brown out, walang kuryente. Ayan, may naglalako oh. Ito, yung maganda. Sana meron lang. May gurayan ka oh? Gurayan?
Oy, lawayan lang tapos.
Ay, lawayan. Lawayan, walang gurayan. Gurayan dito kasi sa amin yung dilis. Dilis. Saan pa meron? Saan pa yung mga naglalako? <clears throat> Sana marami kayo ngayong araw na to. Yan oh, kapal ng ulap oh, grabe. Pag lumampas yan, lumampas yung kan ito, bakanting porsyon na yan. Pagdating yan dito, ulan na. Yun oh, sobrang dilim na oh. Sobrang dilim na doon oh. Dito papapunta. Ayan, at magpapakain na lang ako ng isda ko. Walang naglalako. Yan oh, grabe kapal ng ulap oh. Ulan na yan, ulan. <clears throat> Uy, ayan, hanggang dito na lang po mga busing at maraming salamat sa inyong lahat. And I love you all. Bye-bye. <laughs> Kagi man og isda, bye. Ayan. Ay, gurayan ko nagyan na. Way makok diretso tos tindahan barutak. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Love you all. And dugtong ko na lang ito dito na sa bahay. <clears throat> Ayan ang ulan oh. Ayan. Tapos nakapagluto na ko ito. Hanggang itlog, tapos yung natira kong paksiw. Ayan, tapos yung bagoong ko na niluto taga gabi. Ayan. <laughs> O, di ba? Paksiw ni isda.
Tapos dito <clears throat> yung miswa. Ito. Miswa na may squid balls at saka chicken. Ayan. Diba? Hindi pa yan nalagay yung miswa dito pa. Ito. Yan. <laughs> Miswa. Si Mrs. Wa. O, diba? Ulan na. Diba? Sabi ko kanina, ulan. <laughs> Kanay. Ganito na yung panahon dito sa amin eh. Ito. Ulan na. Tulo-tulo na. Mamaya to lalakas na to. Ayan. Ayan. Tapos wala nang battery yung internet. Po mga busing, idudugtong ko na lang to siguro sa kuan. Ano ba, motovlog? Sa motovlog na lang siguro, no, sa pagpuwi ko dito. Okay? Good morning sa inyong lahat at magluluto ako at kakain na po. Mamaya nga po na lang ako magre-reply ng mga kuan ng mga video niya, mag-play ng mga video niya. Bye!